Guys, uh, nag-request si Commander ng menudo kaya pagluto natin siya. Ito yung mga sangkap. Pork, atay na manok, carrots, hotdog, uh, patatas, sibuyas, bell pepper, bawang, and butter. Pansin nyo guys yung ano, yung carrots, hiniwa ko siya ng cubes. Ayan, cubes. Para maganda tignan. Tsaka yung carrots, ay yung patatas, ganun din siya. Okay, uh, that, uh, complete na yung rekado natin. Kaya simulan natin magluto. Konting oil para maging balanse, para hindi masunog yung butter. Pag okay na yung aroma niya guys, kahit hindi pa siya ano, isunod natin tong sibuyas na puti. Ayan. Bakit yung inuuna yung sibuyas na puti? Kasi pag inuna natin yung bawang, pag nasunog ito, mag-iiba na yung lasa ng niluluto mo.
Yummy!
Kaya inuna natin yung sibuyas na puti. Ngayon, pag nakita mo na yung, pag naamoy mo na yung aroma niya, then pwede mo nang isunod yung bawang. Ching! Ting, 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 ting. Okay? Yan na. Saute mo lang yan, saute. Saute lang, saute. Then, pag naamoy na natin yung aroma guys, ng bawang at sibuyas, isunod mo na yung pork. Okay? Igigisa mo lang yan hanggang sa lumambot siya. Yun na guys, ilagay natin yung pork din kasi okay na yung aroma niya. Okay? Guys, isa sa nagpapasarap sa lutuin ng mga masarap na pagkain ay tinatawag na chicken stock. Ayan guys, makikita nyo, buto siya na binoil ko for three hours. Yan ang gagamitin nating soup kay Menudo. Kaya kung pag after nito, napakalasa nito guys. Kasi wala tayong gagamitin water kundi chicken stock. Ayan guys, ilagay ko na yung atay dyan na at yung chicken soup. Medyo malambot na siya kaya ilagay na natin tong carrots, patatas, at bell pepper. Ayan na. Takpan ulit natin siya. Hmm. Ilagay na rin natin yung hotdog guys. Ang request kasi ni Commander, minudong tuyo, kaya tutuyuin ko siya.
Ayan na guys, yung menudo natin. Ang kulay menudo na siya. Ayan, patutuyuin na lang natin siya guys, then after nito okay na. Ayan na guys, uh, naluto na yung menudo natin. Ito kinalabasan guys. Menudo sa tuyo na may konting sabaw. Sarap guys.